Blockbuster talaga ang Jollibee ng Lubao.
Yo.
Napakaraming tao.
Out.
Thank you so much po, Mayora.
Yeah, yeah, si Ishika laging handang magpasaya.
Love, love, love. Tignan nyo naman guys, parang mall.
Bata pa lang pero puso'y malaya.
Sa sobrang daming tao.
Vlogger na Kapampangan todo sa saya.
Talagang dinumog ang Lubao Jollibee.
Sa mga bata matanda, laging may gana.
Napakalaki pa ng mga chicken nila at saka juicy pa.
Laging may ngiti, dala'y good vibes. Tulong sa kapwa, walang alibis.
Napakasarap pa. Kaya ano pang hinihintay nyo?
Sa kamera man o sa tunay na buhay, love ni Ishika laging all time high.
Punta na sa Jollibee Lubao! At saka guys, meron pa silang pa-photo booth ng Jollibee.
Yo, yo, tuloy-tuloy lang.
O ano pa kayo?
Sa bawat vlog, damang-damang lambing.
Punta na kayo sa Jollibee Lubao!
Kahit sino, bata o lolo man, si Ishika love ka, walang iwanan.
Enjoy for watching, guys!
Ishika Vlog, yeah, ang bait na bata. Para sa lahat, laging may alagaga. Kwentong saya, tulong sa masa, Kapampangan pride, love ng madla. Hawak ang kamera, puso'y bukas. Sa kabataan, laging may lakas. Di lang views, kundi pagmamahal. Sa bawat video, tunay na dasal. Kahit saan, kalye o tahanan, naghahatid ng tuwa kahit simplihan. Kaya kung bad trip ka, wag nang malumbay. Play mo si Ishika, panalo ang buhay. Dito sa bayan, siya'y liwanag, gabay sa mga kabataang nangangarap. Sa matatanda, respeto'y mataas. Ishika Vlog, love mo'y wagas. Ishika Vlog, yeah, ang bait na bata. Para sa lahat, laging may alagaga. Kwentong saya, tulong sa masa, Kapampangan pride, love ng madla. Yo! Keep shining, Ishika. Para sa kabataan, sa masa, sa lahat. Isang vlog, isang ngiti, isang pagmamahal. Ishika Vlog, laging viral. Yo! Yo! Ishika Vlog in the house. Yo! Mabait na bata, laging nagre-reach out. Yeah, yeah, si Ishika laging handang magpasaya. Bata pa lang pero puso'y malaya. Vlogger na Kapampangan todo sa saya. Sa mga bata matanda, laging may gana. Laging may ngiti, dala'y good vibes. Tulong sa kapwa, walang alibis. Sa kamera man o sa tunay na buhay, love ni Ishika laging all time high. Yo yo, tuloy-tuloy lang. Sa bawat vlog, damang-dama ang lambing. Kahit sino, bata o lolo man, si Ishika love ka, walang